May nag-text. Oh, Napaka-importante. Na. Siyempre, tinatanong natin, natin lagi sa mga guests ito. You know? Ito, Papa Ed, anong sa tingin mo ang mga dapat gawin ng PBA para bumalik ang sigla ng mga manonood? Sa, sa akin, uh, bigyan, maglagay mo, uh, bawasan ang film. Bawasan. Uh, bawasan ang film. Kasi, realidad lang eh. Ang film, walang followers. Mm -hmm. Iilan lang may followers yan. Even in college now, ay hindi nagiging problema ngayon eh. Puro profile up na lang yung papasok sa mga ganyan eh. Di ba? Kaya bawasan yan. Remember kasi pag local ang nilagay mo dyan, may mga followers yan. So susun susundan na susundan. Eh ganyan, puro fill-up eh. So. Yun lang? Yun lang ang ano, uh, suggestion mo? Magbawas uh, sa bawat teams. teams? Hindi rin. Uh, mag Siguro baka magdagdag ng teams. And then... Uh, Madalas sa complain ng mga tao, alam mo na kung sino mo nanalo. Sister team. Di ba? Hindi naman na wala yan eh. Di ba? Kung baga, magkaroon tayo ng katotohanan. Kasi, uh, alam na malila kung ano problema eh. Kaya lang sila sila naglulokohan. Alam mo may mga bagay-bagay na yan eh. Di ba? Oo. No.